Instead na kalamansi, suka ang gamit. Ayan, lagay natin.
Suka na may sili.
Ah. <laughs> Hindi sila gumagamit ng kalamansi dito pag sa habhab. Suka talaga.
Yeah, thanks. Oh, yung pinagano ni Just Mind.
Masarap yung suka ni ate, ah. Lagyan natin ulit.
Saka palamig na, 8 lang na palamig.
Suka kaya. Okay na lang. <laughs> Kaya mo yan, Maria. Ano ba yan?
Opo, tsaka po.
Wala na, ubos na.